Hi! Magandang hapon sa inyong lahat mga kamami ko, na kapwa ko mga naghahanap buhay. Magandang hapon sa inyong lahat. Tara, samahan niyo muna ako sa aking paglalakbay patungo sa aking pupuntahan kung saan ako kumukuha ng pangunahin namin kinabubuhay sa paghahanap buhay sa pananahi. Kaya ayan mga kamami ko, oh, umiiwas ako sa sinag ng araw at dahil masakit nga siya sa balat. At ayan nga, nakarating na nga ako sa aking final destination at tapos na rin ako magbilang. Kaya naman, my boss, your turn to counting. Oops, tara dito sa fourth floor kung saan ang aking boss ay inaya kami ng pag-akyat dito sa kanyang building at may event nga na mangyayari ngayong hapon kaya naman kami ay pinauna na niya sa taas. Ayan, at kami ay pinakain ng arroz caldo. Ay manang masarap yung luto mo ng arroz caldo with egg. Ayan, kumakain nga kami dito sa taas at meron pa siyang dessert. Oh, nasaging kong yelo pero hindi ko siya nilagyan ng yelo dahil bawal nga ako sa malamig at para nga kami magkakagalit ng aking mga boss. Kanya-kanya kami ng lamesa at ayan nga si Kuya Nelson. Hi Kuya! Hiwa-hiwalay kami sa pagkain kaya si Kuya Nelson ay tawa ng tawa sa
So, nakaibos na nga ako ng 2 cups ng aking kinain na arroz caldo at saka saging kong yelo. At thank you kay Tita A, nabusog ako ngayong oras at ngayong gabi. See you until my next vlog mga kamami ko. Have a nice day sa inyo!